Hello mga palangga, to this video ipapakita ko sa inyo na may silambam class ang anak ko dyan at hanapin nyo na lang kung nasaan ba siya para may trabaho din kayo at mahaba-haba pa rin ang pag-view nyo sa video ko. Mga palangga, mga bata edad pito at pataas ay nagsasanay na ng silambam. Ano nga ba itong silambam? Yeah, ang silambam po ay isa pong sports yan. At ang silambam na meaning ay uh, isa sa mga Indian martial arts na gamit ang stick. Sa madaling salita, sa Tagalog eh arnis. Yan. Pag sa Tagalog, tinatawag nating arnis. Ang ibang participants diyan ay beginner at yung iba naman ay matagal nang nagsasanay. Kung matitingnan nyo naman sa mga kilos nila, ayan, nasa kilos makikita nyo na medyo yung mga active, yun po ang mga medyo pro na, matagal na sila dyan. Pero yung mga baguhan, syempre malalamya pa at hindi pa masyadong marunong maghawak ng mga steps nila, maghawak ng stick pala. Yan, humawak ng stick at mga steps nila ay medyo hindi pa masyadong nasasanay. Kung mapapansin ninyo, ayan ang kanilang master, nagto-turn over ng stick. Meron pong dalawang katao dyan or estudyante na binigyan ng stick, nagto-turn over sila. Ang gulo kong kausap pero intindihin nyo na lang dyan sa video na yan. Ano, mga palangga? Bakit nga ba sila binigyan ng stick? Wala lang naman kasi yung dalawang dyan na, na, na medyo nahuli na sila sa pagtanggap o pagbigay ng stick ng kanilang master ay nahuli na sila ng pagpasok o baga latecomer na sila. So ngayon lang sila nakatanggap at binigyan ng stick ng master. So yung mga nauna dyan na meron ng stick na hawak is nakatanggap na sila before. Oh, ayun, okay na po, naintindihan na. Ito po pinakita ko sa inyong video ay class uh, silambam nila, nagtitraining every two, sa isang linggo po, dalawang beses, Sabado at Linggo. Tapos ang kanila pong uh, bayad dyan, maliban pa ho, except doon sa kanilang academic, iba ho ang bayad dyan ng fees nila. Kung nagustuhan niyo po ang video ko, i-share niyo at saka mag-like and subscribe. Salamat!